Kwento ng sinaunang Greece, puso ng kasaysayan at kabihasnan. Hi guys! Andito na naman tayo sa panibagong vlog. Pero ngayon, espesyal ito dahil dadalhin ko kayo sa lugar na kilala bilang sentro ng kasaysayan, kultura at pilosopiya, ang Greece. Para sa mga mahilig sa history, kilala nyo siguro ang Greece bilang lugar ng mga sinaunang bayani, pilosopo at mga nakamamanghang estruktura. Pero paano nga ba nagsimula ang kasaysayan ng lugar na ito? Tara, simulan na natin! Ang simula ng sinaunang Greece, ang mga city-states. Magsisimula tayo sa mga tinatawag na city-states o mga lungsod-estado. Alam nyo ba na noon, ang Greece ay binubuo ng iba't ibang polis o mga city-states tulad ng Athens, Sparta, Corinth at Thebes? Bawat isa ay may sariling gobyerno at kultura. Yung Athens, halimbawa, ay kilala sa demokrasya at pilosopiya o dito ipinanganak ang demokrasya. Pero ang Sparta naman, ibang-iba. Kilala sila sa kanilang lakas at disiplina sa labanan. Mga pilosopo at siyensya, dito rin ipinanganak ang ilan sa mga pinakaimpluwensyal na pilosopo sa kasaysayan tulad nina Socrates, Plato at Aristotle. Tinuturuan tayo ng kanilang mga aral na magtanong at maghanap ng mas malalim na kahulugan ng buhay. Hanggang ngayon, pinag-aaralan pa rin ang mga gawa nila at inspirasyon. Eto sa maraming larangan ng agham at edukasyon, si Alexander the Great at ang Imperyo ng Greece. Ngayon malamang kilala niyo rin ang pangalang Alexander the Great. Siya ang hari ng Macedonia na nagpasiklab ng pinakamalaking imperyo ng kanyang panahon. Ang Greece ay lumawak hanggang sa Egypt at India sa ilalim ng kanyang pamumuno, at kahit na naglakbay at lumaban siya sa iba't ibang lugar, ang kultura at ideolohiya ng Greece ay dinala niya sa mga bansang nasakop niya, kaya't nagsimula ang tinatawag na Hellenistic Era kung saan naging impluwensyal ang kultura ng Greece sa buong mundo. Roman, Byzantine at Ottoman rule. Matapos si Alexander, hindi na nagtagal at nasakop ng mga Roman ang Greece. Naging mahalagang parte ito ng Roman Empire, at nang bumagsak ang Rome, naging bahagi naman ito ng Byzantine Empire. Pagkatapos, sinakop naman ito ng mga Ottoman Turks at nanatili sa kanilang pamumuno ng halos four hundred taon bago nila nakuha ang kanilang kalayaan noong eighteen twenty-one, ang modernong Greece. At ngayon, narito na tayo sa modernong Greece, ang kilala sa malalalim na ugat ng kasaysayan, magagandang mga gusaling klasikal at masasarap na pagkain. Mula sa mga makasaysayang lugar tulad ng Acropolis at Parthenon, hanggang sa mga isla ng Santorini at Mykonos, ipinapakita ng Greece ang pagsasama ng kasaysayan at kasalukuyan. Kaya kung magtutungo kayo rito, tandaan nyo, bawat hakbang nyo sa Greece ay hakbang sa kasaysayan ng kabihasnan. Sana ay nagustuhan nyo ang maikling kwento ko tungkol sa kasaysayan ng bansang ito. Hanggang sa susunod na vlog mga kaibigan, maraming salamat sa panonood. At huwag kalimutang i-like, share, at mag-follow para sa mas marami pang kwento. God bless and see you in Greece!